Good morning po, Attorney M. May minana po kaming lupa sa magulang namin. 13 po kaming magkakapatid at tatlo sa amin ay nakatira na sa lupa at sinasabing sa kanila lang ibinigay ang nasabing lupain. Gusto po sana namin pagparte-partihan pero ayaw po nila. Wala naman po silang hawak na dokumento na kanila na ang lupa. Nagkabaranggayan na rin po at nag-issue na po ng Certificate to File Action, CFA, no? Pero di pa rin po magkaayos. Ano po ang dapat gawin? Nako, unang-una, no, alam nyo sa batas, no, magkaiba yung konsepto ng ownership at possession. Hindi dahil ikaw ang nandoon sa pagmamay-ari ng isang tao o sa isang lupa o sa kahit anong bahay, no, yun ay tinatawag lamang na possession. But it does not necessarily mean na you are the owner, no? Kagaya ng sinasabi ng mga kapatid ni Raul na dahil sila yung nakatira ay para bang sila na yung may-ari, no? So hindi po ganun umiiral ang ating batas. Iba po ang konsepto ng ownership. So pag ownership, kagaya nito, no, one of the ways para ikaw ay maging isang owner ng isang bagay ay through succession o pagmamana. Kagaya ng nangyari dito, kung namatay na po yung mga magulang, no, by operation of law, papasok na yung rules on succession. At hindi po pwedeng sabihin, no, ng mga kapatid na halimbawa, kagaya ng sinabi po ni Raul, no, 13 sila, sabihin lang ng tatlo na sa amin lang pinamana, hindi kayo kasali, excluded kayo. Hindi po maaaring maging ganun unless po may kasulatan to that effect. Pero kung walang kasulatan, dapat po ay magkaroon ng partition at lahat po kayo ay mayroong equal na pagmamay-ari doon sa property, no? So again, kailangan po munang magkaroon ng partition. So yan po ay kailangan din po magkaroon ng petition before the courts na magkaroon po ng paghahati-hati. Kasi other than that, kung wala po kayong partition pa na pinipirmahan, lahat po kayo ay may pare-parehong karapatan doon sa lupain na yan. So ang tawag dyan, kayo po ay may co-ownership. Lahat po kayo ay co-owners, no, ng buong property. At at the same time, Raul, no, kay Sir Raul, hindi po pwedeng sabihin ng kahit sino na, ay, itong parte na ito ang akin, ito yung sayo, ito yung kanya. Wala pa pong ganun. Kasi ano po yan eh, parang co-owners kayo ng buong property, ng lahat, no? So, unless and until mag-decide kayo na amongst yourselves na ito ay pagmamay-ari ni ganito, ni ganyan, ni ganito, no? So, ngayon kung nakapagbaranggayan naman po at nag-certificate to file action na, siguro po mag-file na ng petition before the courts, no? At kumausap na kayo talaga ng abogado, pwede po kayong pumunta sa PAO. In fact, no, kung gusto niyo po magpatulong kasi yan naman po ay libre, no, para talagang magabayan kayo every step of the way kung kayo po ay mag-decide na na magpa-file ng action. Pero Yan nga po sinasabi namin dito sa Huntahang Ligal, no? Huwag po kayong matakot dahil kahit tumira po ng ilang number of years ang inyong mga kapatid, hindi po nila pwedeng sabihin na sila na ang nagmamay-ari, no? So kailangan mayroon munang petition for partition. But in the meantime, lahat po kayo ay co-owners, no? Wala pong pwedeng magsabi exclusively na dahil kami na yung nakatira, sa amin lang po yung property. Lahat po kayo ay co-owners, pantay-pantay po ang karapatan niyong mag-claim dyan po sa lupa na naiwan ng inyong mga magulang.